On the topic of videos, meron kasing tinatawag na yung essentially yung traditional way of yung splicing yung videos o yung pag-edit, no, very very professionally edited videos and spliced videos na parang minamali yung konteksto, minamali yung sinasabi o pinagbubuhol-buhol.
Mm. Hmm.
Pero ang pinakadelikado po talaga is yung recent trend of basic AI-generated content or AI-enabled content.
Hmm, mm. Yes.
Halimbawa po nito is yung mga deepfakes at yung mga cheapfakes na nakikita natin online.
Mhm.
Marami po doon sa mga deepfakes, kala natin katuwaan lang, yung po yung sinasabi ko kanina. Meron po mga nakakatuwang mga memes, may mga <laughs> AI videos. Actually, tayo po, may mga apps tayo na pwedeng i-download sa phone, pwede tayong gumawa ng video natin na pwede nating i-share sa mga kaibigan natin na parang ginagaya yung mukha natin, boses natin, mga kaibigan natin.
Mm.
Pero ito po, nagagamit po to ng ano, mga, I would say, mga nefarious o yung mga taong may masamang balak para kumbaga i-advance yung kanilang sariling yung interest ng kanilang bansa o interest silang pampolitikal.
Mm.
An example of this actually, pero hindi siya very recent. Last year, while I was still with PCO, we encountered yung tinatawag naming cheap fake, yung video kuno ni presidente daw <laughs> na gumagamit ng pinagbabawal na illegal na droga.
Hmm.
And napatunayan po by ano yun, by independent, napatunayan po yun ng ano independent third party na tawag dito yun eh actually cheap fake. Kaya po siya cheap fake kasi hindi po siya very sophisticated. Kita kasi madaling mahalata, parang oo.
Ah. <laughs> Cheap.
So cheap fake.
<laughs>
Pero you can imagine, ma'am, if yes, ma'am, if it was a very well-funded foreign power na gumawa nun, very sophisticated, baka mamaya hindi na siya cheap fake.
Hmm. Marami naniwala dun, ah. 'Di ba? Hmm.
Baka mamaya mas marami lalong napaniwala.